Madam Chair, ako po ay uh, kadalasan na tumutulong po sa ating mga mahirap nating kababayan. Nagbibigay po ako ng aking counterpart mismo dito, no? Personal ko ito. Hindi po ito mula sa DSWD, yung mga grocery packs, akin po 'yan, pagkain, pinapamerienda ko sila, pananghalian, vitamins, mga face mask. At uh, gusto ko talagang tulungan sila yung mga uh, naging biktima ng sunog, lindol, putok ng bulkan, buhawi, at uh, iba pang disaster at madam chair napag-alaman ko lang po na uh, pinagbabawalan po ng uh, DSWD na banggitin po ang aking uh, uh, pangalan may tanong lang po ako dito sa ating uh, regional director uh, to uh, Maria uh, Angela Gopopalan uh, go ka pala ma'am go ka rin pala Ating uh, field office. May may tanong lang po ako sa inyo. Unang-una, totoo ba ito na uh, bawal po banggitin ang aking uh, pangalan? Pero sa ibang politiko, hindi po bawal? Um, Senator, you You're know, under having, oath po, ah, You're under oath. Yes po. Um akin po as regional director, wala naman pong um, explicit na instruction na pagbawalan. Pero po sa akin, dahil po kami po ay nagbibigay po ng ating programa, I think it's um, best not to mention. Otherwise, um, baka po kasi kami mapag... Uh, Ma'am, specific pag ito, po. Pagsabihan. Specific po ang pagbabawal ng pangalan ko. Hin bawal banggitin ang pangalan. sa totoo lang po, hindi nyo na kailangan banggitin ang pangalan ko. Pero sana naman, maging pantay naman kayo. Eh kung yung ibang pangalan pwedeng banggitin. Bakit pangalan ko lang hindi pwedeng banggitin? Sana po, wala po kung naalala na may explicit instruction na um, parang yung sa inyo lang pong pangalan. Sigurado so, po ay, kayo? How about one? sa Alaminos? Wala kayong inutusan sa Alaminos. Empleyado niyo po sad. sa DSWD sa Alaminos. Wala kayong inutusan doon. Hindi kayo nag-conduct ng briefing. Na bawal banggitin yung pangalan ko? Ma'am, hindi niyo kailangan banggitin yung pangalan ko. Hindi ko po kailangan. Hindi ko po kailangan 'yan. Sabihin niyo lang po sa kanila, tulong po ito mula sa gobyerno, tulong po ito sa mga mahirap. Huwag lang po tayong maging selective, ma'am. Huwag niyo pong haluan ng politika. Sa, sa totoo yes, lang po, Senator. ito pa ang pangalawa. Bakit bawal akong pumunta? Bakit yung ibang politiko hindi bawal pumunta? Ay, tanong ko lang, bakit bawal ako pumunta? Bakit si Senator Amy, our chairperson, pwedeng pumunta? Pakisagot, you're under oath. Hindi niya masagot Madam Chair. May pangatlong tanong ko. Pera niyo ba 'yan? Pera ng taong bayan 'yan, ma'am. Hindi niyo po pera 'yan. Just be fair with us. Pinaglaban namin ang budget ninyo panahon pa ni dating Pangulong Duterte. Alam niyo, during the time of uh, President Duterte walang pinipili. Ang, ang nagdala noon si uh, Secretary Rolly uh, Bautista, isang uh, dating uh, sundalo. Walang pinipili po yon. Hindi naman kailangan banggitin ang pangalan namin. Pero wag nyo naman sanang ipagbawal na banggitin. Wag nyo naman sanang ipagkait na mer kung meron po akong gustong dalahin sa at natulong sa kanila. Akin naman yun, ma'am. Personal ko naman yun. Personal ko po yung grocery pack. Personal ko po yung uh, uh Jollibee. Kung gusto kong pakainin, gusto kong pasayahin ang mga kababayan natin sa panahon ng kanilang kalungkutan, mapasaya ko man lang sa kanila, eh bakit niya naman pong ipagkait sa kanila yan? Hindi niya naman po pera yan, ma'am. Besides, sarili ko po ito, ma'am. Kung pupunta man po ako doon, eh akin po yun. Huwag niyo naman sanang ipagbawal. Uh, bawal. eh ngayon, nandito ang inyong uh, sekretary. Eh, pwede naman siguro uh, sagutin ng ating na uh, mahal na sekretary yan bakit po uh, ganon sir naging uh, selective do tayo at uh, meron lang po ako isa site na isang instance halimbawa dito sa ano sa isang lugar secretary rex sa mindanao merong judo and for payout na dapat nang ibigay sa kanila eh nung pumunta ka naka-hold yon for how many months And then nung pumunta ka. Dinoble mo. Dinoble mo. Dinagdagan di mo dinoble mo. Pwede pala 'yung ganun. Kasi ikaw 'yung uh, pumunta. General Santos City, sir. Senator, this was during the earthquake. Hindi po. Recently lang po ito. Nagma'am, meron pong uh, due for uh, payout na po doon mga indigents, no. Senator, I have, uh, maybe but... biktima po ito ng earthquake o Uh, disaster, due na po. So nag sila sa inyo, sir. Uh, matagal na po itong validated list na ito for, uh, for payment na po ito. Ngayon, nung pumunta ka, ah, sige, release nyo na. Release nyo na. Nung ni pinarelease mo, dinoble mo pa. So, ibig sabihin, pag kayo ang pumunta, pwede nyo palang doblehin. Pag, nagiging, nagiging selective kayo, ah, Secretary. Madam Sir, One, one, one more question. Hindi ba ito na nagagamit sa politica ninyo? Uh, my politics. Yeah. A, Senator, I'm not. One question for the record. Are you running for the uh, Senate? Senate uh, Senator, I'm not running for the Senate. Oh, in I fact, I I yan? yes. And oh. in fact, I even wrote all the public polling for okay. to remove me okay. from the list. So, and then. Uh, and I, think I communicated that so ja, many ja, times. Okay, so don't be selective. Alam ngan publico yan. Yeah. Uh, Kikinig natin. Senator, Madam Chair, if I may respond. First of all, wala ho akong, hindi ho ako pumunta ng General Santos this past couple of months. This year, if I can recall, pumunta ako sa si General Santos na nag-earthquake ko sila. Region uh, 12. Well, was, the last time was... Last year. Last year, late yeah, last, last, year, year, last year. Last year. Yes, year. late last year, if I'm not mistaken. Yun, yun, yun pa nga yung September na mga uh, listahan. Artie. Yun pa yung September na listahan. Ang tagal na, validated ah. list na siya from August, July, August, September, hanggang umabot na lang ng, well, kailan kayo pumunta ng... Center, kung pumunta ko ako doon right after the earthquake twice. Ah, kailan nga po yun? Kailan ba yung earthquake? The earthquake was end of the year. Ah, remember, lumapit sa'yo yung mga local officials. And then, you ordered them to release the... Uh, no, The the AX kasi lumapit sa personal di ba? Senator, so, kailangan bang lumapit sa iyo personal? No, Senator, every all the let me just qualify ho. Lahat ho ng binigay niyo na list sa amin, we're vetting it one by one. And we've already given you assurance that we will release it the, all the list that you gave us. Senator Rex, you, ah, sec you secretary, check, Secretary, uh, I don't have any intention of running ah, for ah, the Senate. Dey, kapatid mo yung kasama <laughs> ko rito. Secretary uh, Rex Gatchalay, you check your record. Se Senator, let me... General Santos City, meron silang validated list. Napat, napakatagal na nilang nagantay. Ilang buwan silang nagantay doon. Pagdating mo doon, okay, release. Doblehin mo. So, ibig sabihin, Senator, Senator uh, Madam Chair, if I may just clarify ano ho yung nirelease ko. Ah? Ang Ang nirelease ko doon, emergency cash transfer. That's why the amount is bigger. Hindi ho ako nag-release ng AICS. In fact, the mayors came to me. We met there with the governor. Emergency cash transfer ho yung doble na sinasabi niyo. Hindi ho ako nag-release ng AICS. It's emergency cash transfer. Kaya nga, ang punto ko doon, sir, ilang months na yung nagmamakaawa yung mga beneficiaries. So, bakit niyo pahirapan? Uh, Tatlong libo, apat na buwan, limang buwan, nagmamakaawa. Sir. Hindi niyo naman pena yun, sir. Pera ng taong bayan yan. Ma, Ma po yan. Madam Chair, if I may clarify again. First of all, Madam Chair, we'll, uh, I'll have Director uh, Wentz explain the details of what we've done with the list. But a while ago, I that we had problems with our financial management office. That's why we were having cash shortfalls in some of our regions. I NCR, ako. and. Uh, We have addressed that. Aminado kami there were delays to the commitment to the senator but we have all intentions of so paying those lists that have been vetted and clarified, that have been checked already. But ako, I put my admission that na-delay yung iba because of what I admitted a while ago. We found out that uh, meron kaming late submission sa DBM ng aming cash requirements. But we assure you that in the second quarter, we will clean that list. Sir, 4 months, 5 months nag-antay yung beneficiaries. 3,000 yung matatanggap nila. Pero nag-antay sila ng limang buwan. Kailangan pa ba nilang antayin na mag sa lugar nila bago nyo i-release? O sen kailangan hindi? pa ba nilang pumunta ka doon bago nila i-release? Alam mo, uh, to Director uh, Marie Angela uh, Gopalan, alam nyo ma'am, sa panahon ni dating Pangulong Duterte, walang pinipiling pagtulong noon, no? Kung kailangan ng social amelioration program pinapahanap niya kinokontakt niya ang LGUs dapat walang duplication walang iiyak na walang mabibigyan walang yan, walang halong uh, politika yan lalong-lalo lalo na po sa panahon ng uh, pandemya makakatanggap ng ayuda walang politika noon alam ni Senator Imee yan uh, dahil siya po ang chairperson ng uh, uh, social uh, justice noong panahong yon at mam ma kahit na si ma'am Aimee, meron po siyang kanyang uh, sariling uh, initiatives or amendments kung ano po yung kanyang uh, uh, gustong ito, patulungan at uh, ng mga lugar panahon ni Pangulong Duterte walang bawal sa kay Senator Marcos lahat po ay pantay-pantay walang bawal kay Senator Joel Villanueva walang bawal kay Senator Angara walang bawal kahit kay Senator Hontiveros noong panahon yon Binibigay po sa kanila dahil tulong po ito sa mga mahirap nating kababayan. Alam po yan ni Senator Amy, Even the, during the last uh, few months ng administration ni Pangulong Duterte, lahat ng ni-request ni Senator Amy Marcos, ni-release po ng administrasyon ni Pangulong Duterte. Bakit ngayon pinipili? Kasi tulong yun sa mga mahirap. Sec Rex, wag, wag niyong gamitin tong opisina niya sa politika kung may plano ka pa sa politika. Madam Chair, categorically, I am not using the office for my politics and I categorically state that I am not running for any position this coming election. That's for the record. Uh, of... kailang, kailang election? This election, I am not running for any public office this coming 20, election. 2025? Yes. But uh, I'm not running for this coming election. It's a first 2025. time in 18 years. How about 2028? In 18 years. Madam Chair, I'll just direct you to uh, Director Wentz so that he can put forward yes, on the no, record the payout list. Senator Banggol Madam Chair po, as of the moment po as for discussion po during the April 2, um meeting po with you with your staff po, we already provided the live file so that the office po ni, o, office po ni Senator Berger, can access po um event po don sa updates ng payout at sa yung mga schedule payout for the second quarter kasi we discussed already na we committed to do the payouts as mo, most of the listahan eh the second quarter But from the April 2 meeting po natin, and then eventually up to the list date, we were able to settle na po almost 22 payouts for the record po, comprising po the 12.70% increase. And we still have to discuss po with your team po to discuss some of the listahan pa na kailangan po po natin i-troubleshoot kasi may mga mismatch pa po doon, Secretary, and then Madam Chair po. Um, Secretary Rex Gatchalian, you were mayor then, uh, Secretary Rex nung panahon ng no most mayor ng uh, Valenzuela hindi naging selective ang uh, DSWD sa sa panahong 'yon. Kung ano kailangan mong tulong sa yung bayan, sa yung siyudad sa Valenzuela. What is due sa inyo binibigay talaga. Walang hindi, hindi ka tulad <laughs> August, Abril na ngayon. Pagmamakaawa yung Pilipino sa, sa tulong na 3,000 AX nga yan, di ba? Assistance in Crisis at Situation. Uh, uh, pe pera niyo ba yan? Uh, kayo ma'am, Usec, Pera niyo ba yan? Secretary, Usec, Pera niyo yan? Madam Sir, we don't treat it as our money. We know it's people's oh. money. That's why <laughs> we're... <just laughs> pera patagal. Mr. Chair, uh, Madam Sir, if you can recall in the August... Because, because of politics... because of politics. Hindi eh, eh, naman ako kalaban ninyo ah. Huwag nyo damay yung mga mahirap. Alam ni Sen. Raimi yan. oh. Panahon ni Sen. Raimi, siya yung chairperson. Lahat ng ni-request ni, ni Sen. Raimi Marcos during the time of uh, President Duterte, pinagbigyan, binigay. Lahat. Walang delays. Ni isang araw, walang delay. Anong sinabi ni Senator Aminon even during the last few months of his, uh, of uh, President Duterte's administration? Binigay. Check your records. You may check your records. Check nyo. Ano dyan, dyan yan eh. 2022. Tulong sa Maynila. Check nyo. Walang delays. Ni isang, ni isang araw, ni isang linggo, walang delays. Kasi tulong sa mga mahirap. Panahon ng pandemya yung SAP. E halos hindi nga kami matulog nun eh. Para mabigay lang sa lahat yung tulong na social amelioration program ng uh, gobyerno. Dahil pera ng tao yan. Ibalik sa tao yan. Hindi atin yan. Para sa mga mahihirap yan. Balik nyo sa kanila. Please, Secretary Rex Gatchel Senator, we have no intentions of withholding. In fact, last year, ho, if you look at our disbursement rate and our obligation rate, nagamit po lahat yan. Alam nyo, I assure you that we will make sure, Madam Chair, that... Ang nangyayari ngayon, sasabihin nyo, walang pera. Walang cash. Sa lahat na nakikinig na DSW Regional Director, yun naman bang uniform answer niyo di ba? Walang cash. Hindi pa na-release. Pero pag... Pag... Paborito ninyo, ang politiko, uy! May cash na bukas. Pag sunog, ay sorry, sir. Walang cash papay niyo yung Pilipino. Nasunugan na nga, back to zero. Walang pambili. Hindi walang pambaon. Walang pambili ng damit. Hindi makaaral. Papainapan niyo pa. Kasi walang cash ang DSWD. If meron kayong gustong i-pay out, may cash. Pag may Ano nga yung kasabihan? Pag merong kung gusto, may paraan. Pag wala, may dahilan. That is your motto. TSWD. Ang problema natin ngayon, i-institutionalize natin ang I X Paano natin to institutionalize Para saan? Para kanino? Para ba sa mga may hirap? O para sa gusto ninyong tulungan? O para sa politiko? Yan ang dapat nating sagutin. Na nagaantay na sagot ang taong bayan. Alam nyo, naawa ko sa mga may hirap. May hirap lang ha, papahirapan pa sana huwag naman pong ganun. Kaya tayo narito para isa batas ito, institutionalize ito. Pero kaysa sa batas lang natin ito, hindi yung mga may hirap pang mga sinabang. Huwag na lang. Kawawa yung Pilipino. Kaya hindi tayo umasenso. Merong mga programa na katulong mapabilis ang serbisyo, ay bawa. Hindi ko naman sa pinagmamalaki. Andiyan yung malasakit center. Walang pili yan. Basta Pilipino ka, qualified ka, pumila ka lang doon, tuturuan ka ng social worker. Pagpatuloy nyo lang yung mga programa na makakatulong. Huwag nyong pigilan, huwag nyong sirain. Huwag nyong pahirapan ng Pilipino. Pera po ng taong bayan yan kanila po yan, sa Pilipino po yan. Yun lang po, Madam Chair. Okay, update na lang po, sir, sa mga nagmamakaawa sa inyo. Yung mga listahan ninyong sinasabi na just submit the list of qualified beneficiaries. Pinapasubmit nyo naman, pero baka maubos pa yung pamasahe nila sa kabalik sa inyong opisina, baka lugi pa sila sa 3,000 tatanggapin nila sa kabalik. Kawawang Pilipino.